Narito ang starting 5 ng mga former Los Angeles Lakers players na nakahanda na na maglaro sa 2025 Conference Finals. Ang Los Angeles Lakers ay isa sa most accomplished na mga teams sa history ng NBA. Sila ay pangalawa lamang sa Boston Celtics sa listahan ng may pinakamaraming NBA championships. Considering na sila ay lucrative big market destination, ang Purple and Gold ay hindi kinukulang sa star power, maliban na lang sa ilang ups and downs nila over the years. Gayunpaman, marami na mga players ang hinayaan ng Lakers na umalis sa kanila. Narito ang limang players na hinayaan ng Lakers na umalis sa kanila na ngayon ay maglalaro sa 2025 Conference Finals. Ang guard na si Alex Caruso na ngayon ay nasa Oklahoma City Thunder. Si Alex Caruso ay galing sa isang napakahusay na 7-game series laban sa Denver Nuggets na siya ay nag-emerge bilang leader para sa Oklahoma City Thunder. Si Caruso ay naging member ng nagkampiyon na Lakers noong 2020. 4 na taon ang ginugol niya sa Purple and Gold. At magbuhat nang mawala si Caruso sa Lakers, siya ay nag-average ng 7.6 points, 3.3 rebounds at 3.2 assists per game. Ang guard na si Josh Hart na ngayon ay nasa New York Knicks. Isa pang talented na guard na naging solid na member ng New York Knicks ngayong season ay itong si Josh Hart. Naging mahusay na fit sa team ng Knicks ang durability at shooting ni Josh Hart. Si Hart ay na-trade sa New Orleans Pelicans bilang parte ng malaking package na nakatulong sa Lakers na makuha si Anthony Davis. At magbuhat nang mawala si Hart sa Lakers, siya ay nag-average ng 11.1 points, 8 rebounds at 3.8 assists per game. Ang forward na si Jaden McDaniels na ngayon ay nasa Minnesota Timberwolves. Habang ang ibang mga players na nasa listahan ay nakapaglaro sa Purple and Gold sa ilang punto ng kanilang mga careers, si McDaniels naman ay nakuha ng Lakers sa draft noong 2020 NBA Draft. At sa gabi ng draft, si McDaniels ay naitrade sa Thunder at pagkalipas ng 2 araw, ang 28 overall pick na si McDaniels ay naipadala naman sa Timberwolves. At magbuhat nang si McDaniels ay mawala sa Lakers, siya ay nag-average ng 10.3 points, 4.2 rebounds at 1.5 assists per game. Ang forward na si Julius Randle na ngayon ay nasa Minnesota Timberwolves din. Walang pagtatalo, si Julius Randle ay isa sa most talented players sa Western Conference ngayon. Nakuha siya ng Lakers sa draft na pang 7th overall pick sa 2014 NBA Draft na nagkaroon siya ng pagkakataon na maglaro na kasama si Kobe Bryant. Sa kabila ng 4 na taon niya sa Lakers, hinayaan lang siya ng Lakers na umalis bilang restricted free agent noong 2018. Ang naging desisyon na ito ng Lakers ay nakasakit sa kanila sa playoffs ngayong taon na si Randle ay naglaro ng mahalagang role sa pag-eliminate sa kanila. At magbuhat nang mawala si Randle sa Lakers, siya ay nag-average ng 21.8 points, 9.3 rebounds at 4.4 assists per game.
Ang sentro na si Thomas Bryant na ngayon ay nasa Indiana Pacers. Nahihirapan nga ang Lakers sa paghanap ng quality center sa season na ito. Habang si Thomas Bryant ay hindi naman talaga nakagagawa ng impact sa roster, maaari naman siya maging quality backup option. At ganun nga ang ginagawa ni Bryant sa Indiana Pacers at ngayon ay maglalaro siya sa Eastern Conference Finals. At magbuhat nang mawala si Bryant sa Lakers, siya ay nag-average ng 8.8 points, 5 rebounds at 1 assist per game. Anong masasabi nyo rito?